Hi guys, thank you so much for clicking the video. So, pahinga muna tayo, dito muna tayo sa taas kasi as you know, nakakasawa rin minsan sa kwadradong lugar, no? Okay, so ang topic natin for today guys is actually about failures, no, sa interview. Kasi may nagtanong sa akin before, I remember, na is it really normal daw ba na hindi ka makapasa sa call center i- interview five times in a row? Okay? So, <laughs> actually guys, ang sagot dyan, bibigla kayo eh. Yeah, it's normal. Okay? Marami na akong kakilala na they know how to speak the language, uh, English, pero nagfi-fail pa rin sila. Uh, maybe because, um, honestly guys, hindi nila na-prove sa interviewer na worth it sila. Di ba? Na maging part ng company. Okay. Kasi siguro baka during the interview guys, uh, masyadong malaki yung expectations na gusto nila, yung salary and all that. Tapos minsan di sila nag-research sa company, no, na akala nila ganito lang, yung pala big time yung in-applyan nila na company. Um, so yun yun, yun yung mga situation na nadideny sila. Okay? So for me guys, let's just say ah, um, let's just say nandun ka sa predicament na yun, na ikaw ay five years, five, sorry, five times na nag-try, no? Nag-try ka, hindi ka nakapasa talaga. So, gusto mo pa rin talagang maging call center agent. I think guys, it's it's better if you try at least yung mga medyo mababa muna. Okay? Mababang call center uh, you know, uh, companies muna. Because eventually guys, hindi naman yan sa simula eh. Di ba? I mean, la, most of most people ay nagsisimula sa maliliit. Right? Like, of course, si Kuya Rene Boy, di ba? Oo. Nagsimula siya sa maliit, na dun muna, local accounts. Tapos, eventually guys, dahil sa pagpupursige niya, nakaabot niya rin yung top. Okay? Which is sobra pa nga, I think, in my opinion. Okay? So, uh, kaka-research ko, kaka-research ko sa mga ibang vloggers, merong pala ngayong twenty twenty-four, napakarami na pala. Kasi before guys, nung umalis ako ng Makati, parang konti lang talaga yung Filipino, no, na call center. Ngayon pala ang dami na, okay?
Uh, so for me guys, it's it's much better na kung kukuha kayo ng company, yung ano na siya, nung nag-a-accept na sila ng Filipino or Taglish na you know na dialect or language, okay? Para at least hindi lang puro yung English kasi baka kako English ka ng English, so parang hindi mo pa talaga makuha yung you know, yung grammar, parang ang pangit ng dating sa interviewer. So ayaw nila yun guys, madideny, madideny ka talaga. So why not uh, coconut, <laughs> okay? I-try mo muna sa mga local call centers. Doon papasok ngayon yung local call centers, okay? Pero before that guys, uh, baka kako nakalimutan mo na yung mga yung mga ano, yung mga dapat mong tandaan if you're planning to have, you know, an interview sa call center, okay? So, first of all, dapat alam mo yung mga basic information sa company na a-applyan mo, okay? Kunyari, mag-a-apply ka sa Teletech, dapat alam mo na yan ay Teletech nga eh. So, dapat alam mo na yan ay mostly uh, mga um, tech, yung mga kailangan nila. Uh, bihira lang yung customer service. So, dapat alam mo yun. Alam mo rin yung mga salary grade nila kasi baka mamaya, ang ganda nga ng dating mo, bumanat ka naman ng mataas na salary, parang, ba't ka namin i-hire? Maghanap kami ng iba, di ba? Tapos, uh, also, ayun, uh, try, guys, as, as much as possible, uh, pag nalaman mo na yung mga dapat mong applyan ng mga call centers, mag-try ka nang gumawa ng maraming resumes. I've said this earlier, I've said this before, na syempre kung marami kang call, ano, resume, apply ka na lang na apply. But this time around, focus ka naman sa mga Tagalog accounts. Okay? Uh, also, during the interview guys, huwag masyadong suplado. I know na yung iba nagsusupla-supladuhan na lang dahil sa hindi pa confident. Pero guys, tandaan nyo, dapat smiley face kayo pagkarap yung interviewer. Okay? Para maastis yung loob niya sa'yo, magaling ka pa, i-hire ka nila. Okay? So, yun yun guys. Um, yun lang yung gusto ko sabihin na ano, na yung mga situation, yung may mga yung mga basic pa rin talaga. Okay? Huwag mo kalilimutan yun. Alright? So, that's it guys. Um, yeah, limang call center na kung ka-fail, that's fine. Okay? Okay lang yan. Basta ang importante is uh, babangon ka, okay? You lift yourself up, tapos uh, focus ka ulit. Okay? Dun ka ulit sa dreams mo. Alright? So that's it for today guys, and I hope you learned something. <laughs> And I'll see you again in the next vlog. Bye for now.